Uh, good morning mga tol, no? Uh, ngayong umaga, uh, masyadong malamig ngayon. Bali, halos magdamag siyang umulan. Eh, makikita niya mga tol na madilim. Tapos napakalakas pa ng hangin. Sabado, wala kami pasok ngayon. Bali, ito mga tol, kung makikita nyo, uh, di maganda yung panahon. Uulan, mamaya-maya, titigil. Ayan. Bali, ito yung baba namin kasi dito po kami nakatira sa taas. So, ayan guys, no.